Good morning guys. Good morning mga lods. Happy Monday morning. Panibagong araw, panibagong pag-asa na naman. Yun, may pumasok na palang barko doon, Chinese. Dalawa, nagkasya sa isang karo. Right, palapit na palapit na ang Pasko. Naway maging masagana ang ating Pasko. Ay, salamat sa Diyos at makakapagpasko rin ako sa Pilipinas kasama ang aking mga mahal sa buhay. Shoutout pala kay Tintin Nivera. Happy birthday! Happy birthday sa aking magandang sister-in-law. Yan. Uh, wish ko sa iyo uh, good health and stay beautiful. And uh, sana'y pagkalooban tayo palagi ng magandang kalusugan ng ating Panginoon. Yan mga lods, oh, may nakadikit sa aming barko. Yan. Maliit lang. Parang anak lang ng barko. Parang anak lang ng barko tinutungtungan ko. Ayan o. Oh. Masisipag din yung mga tao dyan dahil kukunti lang ang kalawang. Kukunti lang ang hindi na kinakalawang. Ayan o, may nakadikit doon, tatlo. Ano. Nasa nasa walang tubig ngayon yung mga barko na yan. Oh. Yung tatlo na yun. Right, may naghahanap daw sa akin dito. Ang dami naghahanap sa akin dito araw-araw. Bakit kaya? Siguro nagwagwapuhan sa akin yung mga Chinese. Mga pangyaw. Eh, panay ang hanap sa akin eh. Ayan o mga lods. Ayan o. Kita nyo yung wire na yan. Pag ginagrasahan namin dati yan, nakatulay kami dyan. Oh. Para kami gagamba. Yan. Yan, pag ginagrasahan yan. Kasi merong monthly maintenance yan, lalo pag ginagamit palagi. Nagrasahan yan. Masarap sumakay sa ganitong barko. Kasi matagalan sa puerto. Saka pumapasok sa mga syudad. Lalo na pagkakarga, asin, asukal, bigas. Yan ang madaling kinakarga nito. Ang sa akin kasi na sinasakyan, ang kinakarga nito, mga marurumi, mga dirty cargo, mga mineral. Hindi mineral water. <clears throat> Ah, dito na ako sa may city. Nandito ako sa pabor dumaan. Ay, salamat muli. Thank you for watching.